Heated, walang heated arguments.
Wala.
It was a discussion.
Nagkaroon lang kami ng mga pag-uusap. Actually, yung sinabi ko sa kanya nung time na yon kasi parang ang sinasabi ko, "Boss," sabi ko ng gano'n, boss nga tawag ko sa kanya eh, "Boss, lahat naman pwede nating labanan, pero sana wag tayo. Hindi maganda na tayo-tayo maglaban dahil isang pamilya tayo, magkakapatid tayo eh."
And you were referring to his decision to run as mayor against Mayor Honey.
Yes. Because at that time, parang sinasabi niya sa amin na, ikaw, sabi ng gano'n, kaming dalawa, kasi pag upo namin, inano agad kami, kinumpronta kami ni Valeriano eh. Sabi niya, "Kayong dalawa, anong sinasabi ninyo kay Brian?" Referring to Congressman Brian Yamsuan, na tatakbo ko, lalabanan ko si Honey. Bakit? Sinabi ko ba na tatakbo ko? Ginanon agad kami.
Ah, so he was saying na hindi siya tatakbo.
Na sinasabi niya na hindi siya tatakbo. So, sa sinasabi niya ng gano'n sa amin na, ano sinasabi niyo na kay Honey kayo? Eh, parang nagulat ako. Wala namang ako <laughs> sinasabing gano'n kay Congressman Brian Yamsuan na gano'n. So, nagkatinginan lang kami ni Congressman Valeriano. Pero siyempre, ayaw mo namang siyang kumprontahin, di ba? So, gano'n lang. Marami siyang mga inaano na hindi ko naman siya pinapatulan. So, parang sinasabi pa niya na lasing daw ako. Di ba? Sabi ko, uminom, wine ang iniinom ko noon, <laughs> hindi naman ako umiinom ng, unang-una, never naman akong nalasing. Diba? So, pangalawa, it was a friendly discussion. So, we were to, kaya nga nung bumaba pa kami, naghaharutan pa kami, kaya nga hindi ko alam kung saan niya nakuha itong mga kwento niya ngayon. Umiikot siya sa Manila, kung ano-ano mga sinasabi na minura ko raw siya. Could you imagine, mumurahin ko siya, isang damakmak ang bodyguard niya. Diba? Ano naman ang...
So ano yung naging conclusion ng meeting na yon? Did you leave in amicable terms or?
Wala, sinabi niya na, wala namang sinabi. Sinabi niya na wag, di daw sila maglalaban ni Mayora Honey.
When was this? Back in what month?
Ano lang to eh. So, I could no,
I suppose before July, bago siya mag-declare na tatakbo siya.
yeah, yes. Definitely, bago siya mag-declare.
And he also allegedly said that you told Mayor Isko that manalo na kami sa iba, wag lang sa iyo.
<laughs> Ba't ko naman sasabihin?
Matalo na kami, sorry, matalo na kami sa iba, wag lang sa iyo.
No. I did not say that.
Did you say something like that?
I did not say that. Ang sinabi ko sa kanya, lalabanan natin lahat. Which is, ginawa naman namin. Lumaban siya kay Mayor Lim. Tama't mali siya, sinamahan namin siya. Lumaban siya kay Mayor Erap. Tama't mali siya, sinamahan pa rin namin siya dahil kaibigan namin siya. Ang point ko doon, labanan na natin lahat, pero wag lang tayo-tayo maglaban-laban dahil isang pamilya tayo eh. Eh yun ang pinaano niya sa amin eh. Yun ang training sa amin sa Asenso Manileño.